Di na lagi kuminom. Di na lagi kuminom. Kiinan nanti kan di na kuminom. Tok ko Hah? Ha? Hmm. Ka ba? <laughs> di na lagi kuminom. Di na lagi kuminom. <laughs> di na kuminom pa. Tok ba? Di na kuminom. Sabot ka. Sabot ka, ha? Kina lagi ko mo Kina di na kumuinom. mo inom. Ito ba? Kina ko. Pawa. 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 Kina di na kumuinom. mo inom. Pahawa dire. Ti na lag kong inom. Uh. <laughs> Di na ko inom. Di na ko mainom. Di na ko mainom. Di na ko mainom. <laughs> Di na ko mainom. Ti na ko. Ano ang silim kay kuyog-kuyog? Ha? Pahawa ba? Pahawa lagi. Pahawa lagi. Pahawa lagi. Pahawa, lagi. Pahawa ba? Ha <laughs> Hindi nalagi ko. Yan ang sige mga sunod-sunod. Giing na naman Hindi na kumuinom. Ano sige mga sunod ha? Hindi nalagi ko ni mo. Kasabot ka? Ha? Tubo <coughs> na kung maya ni mo. kubo na kong mayan mo kasi kag sunod sunod saan ka sabot ka dili di na lagi ko ayo kukuha kong tando ay sa kaplak tando ay